Hindi malilimutan at hindi maitatanggi ang kasaysayang ito, nakaukit sa puso, sa isipan ng masa, ng bawat individual ang kwentong ito. Ano po ang tinutukoy ko? Sa pagpapatuloy po, ito po si Kuya Ferdy R, ang inyong katulad na nagmamahal kay Miss Nora Aunor, isang Noranian, and of course, Ka-Heart Expression. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panunood, pagtangkilik ng Hearts Expression. Salamat po sa mga nanonood, nag-share, at siyempre na, sa mga nag-subscribe na at sa mga magsasubscribe pa, please panoorin po natin ang mga videos at tapusin. Sa pagpapatuloy, talagang hindi maikakaila, nakaukit na sa kasaysayan, sa puso ng lahat na po hindi makakalimutan na si Miss Nora Aunor ay talagang siya ang sumikat ng husto from rag to riches gamit ang kanyang talento, puhunan ng kanyang boses sa pamamagitan ng kanyang golden voice. Tinahak niya talaga ang larangan ng musika, talaga yung landas ng tagumpay. Nagpunyagi si Ate Guy, talagang ginawa niya yung kanyang magagawa. Siyempre, talagang pumasok siya sa butas ng karayom sapagkat talaga namang hindi madali ang hinarap ni Ate Guy. 14 weeks, kung hindi ako nagkakamali, na si Ate Guy ay nanalo siya, no, bago siya maging champion. 14 weeks na nangunguna siya at siya'y tinanghal na champion sa Tawag ng Tanghalan. At alam natin, yung mga kwento sa madaling salita, siya po ay tinawag na superstar ng pelikulang Pilipino, di ba? At yung superstar niya, 22 years na ito po ay talagang tinangkilik. Walang makatapat sa kanya na variety show, musical variety show, nanguna talaga si Miss Nora Aunor. At talaga namang hanggang sa ngayon, no po, tinawag siyang greatest actress of all time, best actress of ng buong mundo, international best actress, no po. Kinilala ang kanyang galing, ang kanyang husay sa stage play, di ba? At marami pa. Talagang si Ate Guy ay reynang reyna. Kung marami mang reyna nang dinatnan siya noon, talagang si Ate Guy nalampasan niya pa yun.
At syempre, lahat ng madikit sa pangalan niya ay sumisikat. Hindi makakaila ang pagsikat ni Mr. Manny De Leon, nagkaroon ng Manny Nora, nagkaroon ng Kokoy Nora, no po? Nagkaroon po ng maraming mga ka-love team si Ate Guy na talagang sumikat ng husto. Nandyan din po, dati nang may pangalan ng iba, ngunit talagang ito ay sumikat ng husto nang mailinya kay Ate Guy. No po, maitabi kay Ate Guy, maitambal kay Ate Guy. Pag inendorso ni Ate Guy ay talagang sumisikat. Ganyang katindi ang pangalan ni Miss Nora Aunor. Marami siyang pinasikat. Alam po yan ng karamihan ng mga magulang natin, no, ng mga nauna sa atin at hanggang ngayon na nabubuhay pa at nasaksiyan pa ng mga bagong sibol kung gaano kagaling ang Miss Nora Aunor. Nandiyan si Mr. Lito Lapid, ang dating governor at senador, di ba? Lito Lapid na gumawa sila ng pelikula ni Ate Guy. Yung pelikulang Kastilyong Buhangin na talaga namang sumikat at nakilalang ng husto si Mr. Lito Lapid at kinagat talaga ng masang ito because of Miss Nora Aunor. Nandiyan si Mr. Dan Alvaro na kasama ni Ate Guy sa Condem at gumawa ng pelikulang Bagong Hari. Lahat ng nadidikit kay Ate Guy natutuwa. At hindi po makakaila na ang katambal ni Ate Guy na si Mr. Edgar Mortiz, siyang unang naging katambal niya bago pa ang iba ay nagkaroon na ng Guy and Bobot. At hindi naglaon, naging love triangle, no? Nandyan ang Guy and Pip, no po? At talaga namang pinakamaingay, the phenomenal love team ay ang Guy and Pip. Talaga namang ang daming ginawa nila na blockbuster, no? Sumikat ng husto si Mr. Tirso Cruz III, identify siya talaga kay Miss Nora Aunor. At talagang sila ang sinisigaw ng tao, Guy and Pip. At dumating ang pagkakataon na si Mr. Boyet de Leon ay nandyan, sumikat ng husto nang siya po ay kapareha ni Ate Guy sa Banawe, yung pumutok na balita na sila papakasal at nasundan pa ng maraming pelikula, Tatlong Taong Walang Diyos. No po, ang gaganda ng mga pelikula nila na talagang tinangkilik. No? Dalaga si Mister, binata si Miss, dalaga si Mrs., binata si Mister. Parang ganun po ang title. I Can't Stop Loving You, ano, I Love You Mama, I Love You Papa. Marami, marami silang ginawang pelikula. Sa totoo po, talagang si Ate Guy ang dahilan kung bakit sila sumikat ng husto at nahasa ng husto. Kumbaga si Ate Guy nag-produce ng mga pelikula na nakatambal, lalong-lalo na ang Nora Nora Tirso, Nora Boyet. At sa pagdating ng panahon, siyempre, nagkaroon ng, hindi naman pwedeng Nora Tirso lang, di ba? Ngayon, ngayon ay kumbaga nagkaroon ng pagkakataon na si Kuya Pip ay may mga ginagawa rin na mga movies, ginagawa rin na teleserye, na ang galing niya kontra bida, bida kontra bida, at si Mr. Boyet de Leon ay talaga namang may ginagawang pelikula na iba't ibang tinambal sa mga iba't ibang leading ladies. Pero sa Ate Guy, sa totoo po, si Ate Guy, ngayon halos siya po yung mga pelikula niya, lalo na nakaraan, siya lang yung sentro, walang masyadong mabigat na casting, no po. At hanggang ngayon, meron mang pinapareha kay Ate Guy, talagang si Ate Guy, wala mang siyang leading man. Si Ate Guy nakakatayo na mag-isa. Nandyan man ang Mr. Tirso Cruz III, nandyan man ang Mr. Boyet de Leon, o wala, si Ate Guy ay talagang nakakatayong mag-isa. No po? Of course, hindi ko naman po sinasabing hindi kailangan ni Ate Guy ang iba. Pero si Ate Guy, ganyan siya kahusay, ganyan siya kagaling. Talagang si Ate Guy, pwedeng pwede siyang mag-solo. Pero, of course, itong mga panahon na ito ay yung mga veterana, veterano, mga kabataan, gustong-gustong makasama si Ate Guy sapagkat kung hindi ang isang artista, kung hindi mo makakasama ang Miss Nora Aunor, parang hindi kumpleto ang iyong pagiging pag-artista ngayon. Kaya maging si Miss Vilma Santos na star for all season, hindi makakaila na talaga namang magaling, mahusay, pero nung panahon na yon, sabihin na natin mas nauna siya kay Ate Guy na nag-artista, pero alam natin na kailangan ni Ate Guy, kumbaga kailangan ng ginawa nila na sa Ate V, pasensya na po, napakaingat ko na po. Ginawa sa Ate V, itinapat kay Ate Guy para sa ganun lalong lumakas ang bawat isa sa kanila. Pero sa Ate Guy, kahit na wala po siyang ka-ribal, wala siyang katapat, no po, talaga namang si Ate Guy ay hindi madadaig. No po, si Miss Vilma Santos, sikat, pero noong pinagtapat sila, lalong sumikat si Miss Vilma Santos, star for all season, pero si Ate Guy, sikat na sikat na pinakasikat kahit na walang Miss Vilma Santos. At salamat nangyari man na sila ay magkatapat, sila po ay Ano yon, magkatunggali sa show business, no po, no? Healthy competition naman po ang hinahangad ng bawat isa sa kanila. Naging magkaibigan sila, naging magkumare. Muli, sasabihin po natin ang katotohanan, si Ate Guy ngayon national artist na siya mismo talagang pinagkaisahan na nagkaisa ang lahat na si Ate Guy karapat dapat maging national artist, lalo na sa mga nakakaunawa sa sining. Ito po si Clifford D. R. na nagsasabing maraming salamat at mabuhay tayong lahat. God bless us all. Thank you.